Matagumpay na nakaalis mag-isa ng bansa ang isang pitong anyos na batang lalaki pabalik ng United Arab Emirates upang makapiling ang kanyang pamilya sa Abu Dhabi. Sa kwento ng ate ng bata na si Angel Valles, unang na-offload ang bata kasama ang family friend na may tourist visa.
Uh, in-offload po siya sa immigration. Parang hindi daw po enough yung details para makasama niya yung kapatid ko. Tapos po, nung bumalik kami sa check-in counter para maghanap ng assistance po since mag-isa lang po siya dapat, hindi naman po pumayag yung Cebu Pac. Tap, kasi unaccompanied minor na po siya since considered as ano po, offloaded na po yung isa.
Ang naturang minor ay isang resident visa holder sa U A E at ayon sa immigration, maaari itong magbiyahe kahit mag-isa, bagay na ipinagtataka ng kanyang ina na O F W sa lugar. Kaya naman ang ina ng bata na nasa Abu Dhabi na si Bing Valles ay agad na nagpost sa isang social media at humingi ng tulong at hustisya sa pag-offload sa bata. Isang nagmagandang loob na kababayan ang nagboluntaryong siya na lang ang sasama sa bata, gayong papunta rin naman siya ng U A E. Pero sa ikalawang pagkakataon, hindi pa rin pinayagan ng airline ang menor de edad na umalis kasama ang naturang Good Samaritan umano kahit kumpleto naman ang mga dokumento nito.
Kaso naman po, pagdating na naman po ng Cebu Pac check-in counter, bawal daw po kasi hindi daw po siya related. Eh, meron naman na pong authorization letter na binigay yung parents ko, lahat po ng details, ano po, pinrovide naman po. Kasi bawal pa rin daw po since unaccompanied minor. Naghahanap din po sila ng D S W D na letter.
Dahil dito, humingi ng tulong ang ina ng bata sa O F W Party List para tulungang makabiyahe ang menor de edad. Paliwanag ni Angel, dalawa lamang silang magkakapatid na nakapagtapos ng senior high sa U A E at nais nilang magkolehiyo sa Pilipinas, kaya't mag-isa lamang uuwi ng Abu Dhabi ang bunso nilang kapatid. Sumakay ng Etihad Airways ang bata dahil ito lamang ang may unaccompanied services kung saan ang mismong flight attendant ang tutulong sa bata sa loob ng eroplano habang nagbibiyahe ito pabalik sa kanyang mga magulang sa Abu Dhabi. Kinausap din ng O F W Party List ang Bureau of Immigration para bigyan ng special lane ang bata.
Noong September eight ng gabi sa ikatlong beses na paglipad muli ng bata papuntang U A E, siya po ay tinulungan ng inyong O F W Party List na kausapin ang immigration at mismong airline upang matuloy na po ang flight nito. At sa wakas, sa pamamagitan po ng maayos na pakikipag-ugnayan ng O F W Party List sa kinauukulan at paghahatid mismo ng O F W Party List Team, ito po kasama ang S M N I, ang ating O F W Ikaw ang Bida Team, ay matagumpay na pong nakalipad ang bata na mag-isa papuntang U A E. God is good. Sana makarating ka na maayos at safe sa iyong mother. Thanks God.